S P, yung sa T R O ng S C, so ibig sabihin pag maglabas sila ng desisyon, pwedeng hindi matuloy yung impeachment. Di ba sabi niyo, sir, dati, sarili niyong desisyon yun?
Magdedesisyon, magdedesisyon ng impeachment court kung susundin o hindi.
Ito na naman tayo, after election, lantaran ang vote buying, impeachment naman ni V P Sara. Napag-iwanan na talaga tayo ng ating mga kapitbahay na bansa. Ang ating presidente, lame duck na! Ito ang report ng Bilyonaryo Channel. Foreign direct investment to the Philippines cooled in February as net inflows fell sharply to five hundred twenty-nine million dollars, marking the lowest level in two months. Foreign investors pull back Philippines record. Dapat batas na, gagawa na tayo ng mga batas para pang ekonomiya kahit paano aabante naman tayo, mga senador.
Korte Suprema at miyembro ng Senado, tumatawid ng Kongreso para ipagpatuloy ang pagdinig ng kaso. Nagbabago din yung mga miyembro ng Senado, nagpalit ng Kongreso, pero dahil yung kino-questionng term ay anim na taon nung senador na pinrotesta, patuloy lamang yun sa mga susunod na Kongreso at hindi siya automatically dismissed.
So sir, ah, kumusta na yung status ng impe- ah, impeachment rules?
Um, maraming panukala kaming natanggap, hindi lamang mula sa legal team, pero mula din sa iba't ibang um, senador nitong nagdaang recess, lalo na mula dun sa mga hindi tumatakbo. Pero ang direksyon na personal kong tinatahak sa ngayon ay um, isuggest sa impeachment court na wag nang baguhin yung rules dahil baka maakusahan pa ang Senado at ang institusyon ng Senado na we are changing the rules in the middle of the game to favor one side or the other. Ipapanukala ko na kung may pagbabago man sa rules, ito ay mag-a-apply to future impeachment cases and not this one.
Mhm.
So pwedeng talakayin yung rules, pwede pa rin namin pag-usapan, pero prospectively applicable siya sa mga darating pang impeachment complaints na tatalakayin ng Senado at makakarating dito. At hindi na dito sa kasalukuyang impeachment na aming kinakaharap sa ngayon.
So sir, yung suggestion mo na yon, subject for approval pa sa plenary.
Definitely. Lahat naman ng, lahat ng sinasabi ko ay subject to approval ng impeachment court. Kaya sabi ko, panukala ito, suggestion ito.
Okay, Mayan.
S P, yung sa T R O ng S C, so ibig sabihin pag maglabas sila ng desisyon, pwedeng hindi matuloy yung impeachment. Di ba sabi niyo, sir, dati, sarili niyong desisyon yun?
Magdedesisyon, magdedesisyon ng impeachment court kung susundin o hindi. Tulad ng sinabi ko sa inyo dati, di ba? May mga desisyon ng korte na sinunod ng Kongreso at ng impeachment court. May mga desisyon din na hindi. So, depende yan sa impeachment court. Lahat ito'y pagpapasya ng impeachment court, hindi ng Senate President lamang.
Sir, and then yung rules na, excuse me, yung rules, sir, yung rules na gagamitin kay V P Sara ay kay, yung ginamit kay, ano, kay
Not the Senate, the impeachment court. Yung existing rules pa rin.
Ang magiging pagkakaiba lamang ay nakalagay kasi sa existing rules that the rules of court shall be suppletorily applicable. Nagbago na ang rules of court mula nung panahon ni Chief Justice Corona, late Chief Justice Corona at ngayon. So yung mga pagbabagong yun sa rules of court, dala na sa bag sa rules na ito at hindi na namin kailangan baguhin pa.
So ano yung i-discuss niyong rules pag open sa June two?
Yung existing rules pa rin.
Initially, may mga sumusuporta na, sir, sa inyo ng mga senador do sa suggestion mo?
Um, in, isasuggest namin formally ito at sa pamamagitan siguro ng press con na ito, makakarating sa kanila, isasuggest namin ito kapag ka nag-convene ng impeachment court.
Sir, it is good ba kung before June two, sa resumption kasi magko-convene na kayo as impeachment court, tama ba?
Um, bilang Senado muna,
And then yung pag-convene, the same date.
magko-convert na lang kami into an impeachment court. Same date or June three?
Mm. So better na before June two ay may decision na ang Korte Suprema dun sa mga pending petition.
Hindi naman, basta walang T R O ang Korte Suprema, magpapatuloy kami. Kung may T R O sila, pagpapasahan namin kung anong gagawin namin, bungad ng T R O na yan.
So sir, on June two, uh, resumption ng session, and then sabi nyo nga possibly the, the following day pa yung pag-convene nyo bilang impeachment court, and then the same day din po yung pag-take oath nyo bilang mga senator judges?
Sa June two marahil, um, magpapadala kami ng notice sa Kamara itong linggong to, itong darating na linggo, na kailangan nilang ipresenta yung articles of impeachment or at least yung charges man lamang sa plenaryo ng Senado. Yun ang nakalagay sa rules namin na hindi ginawa sa mga nagdaang panahon. Pero nakalagay sa rules yun. Nasusundan lamang naman namin. That is the formal, um, procedure para officially matake cognizance na ng Senado ang impeachment. Hindi yung pag-file nila sa SecGen. Yung pagbabasa ng articles of impeachment in plenary nakalagay sa rules namin by the prosecutors. And then the Senate can take cognizance of it, and that will now be used as the basis to convene the impeachment court. Like what I was saying before, hindi filing ang magti-trigger ng impeachment court. It is, um, the Senate plenary taking cognizance of it. Kaya kailangan basahin yung impeachment complaint sa plenaryo. Noong nagda-